Maraming salamat Lodi V. Rodriguez sa pagkuha ng membership, ang pogi-pogi mo. At heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo. At ito na ang una na si Lodi Bien Tyron, Lodi Roberto Rivera, Lodi Angelo Pac Apac, Lodi Paps Maki TV, Lodi Red Distro, Lodi Winley Ayawan, Lodi Adriel Wu, Lodi Mary Ann Tupas, Lodi Jerry Tepon, Lodi Mitsuki. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito baka naman. Ika-138 Kabanata, sa pagpapatuloy. Nakatingin sa ibaba si Chang Han na may nagsusukang dugo sa bibig na sinabi na kamangha-mangha. Tanggap ko ang iyong husay. Dagdag pa nito hawak ang dalawang espada na isipin mo, isang sugatang baguhan na opisyal, ay nagawa pa niyang mapilit akong itutok ang espada ko sa lupa. At pagkatapos ay lumipad ang espada nito mula sa sahig, na bumalik na sa likuran ni Chang Hun. Na sinabi pa nito habang pumasok na sa kaluban ang tatlong espada na malinaw na natalo ako. Na makikita ang mukha nito na ang bibig ay dumudugo. Makikita rin ang mukha ni Moy Ongwi na duguan na sinabi rin sa kanya na para sa akin, tunay kong hinahangaan ang iyong espada. Ang mga salitang yun ay damaloy mula sa kanyang labi ng may taus-pusong damdamin, ngunit sabay na bumagsak sa sahig habang binibigkas niya yun. Ramdam ang bigat ng bawat salita, na parang bawat titik ay may kasamang galit, pagkamangha, at paggalang. Nagulat siya nang makita niya si Moy Ongwi na nauna nang bumagsak sa harap niya. Ramdam niya ang bigat ng sitwasyon. Ang parehong determinasyon at kahinaan na ipinapakita ng kapwa mandirigma ay nagdudulot ng halo-halong pagkabigla at paghanga. Napangiti si Chang Han, na tila hindi mapigilan ang paghanga at pagkamangha sa ipinakitang tapang at husay ni Moy Ongwi. Ang ngiti niya ay may halong galak at respeto, isang tahimik na pagkilala sa galing ng kalaban. At pagkatapos ay malakas siyang humalakhak, na parang napawi pansamantala ang bigat ng laban sa isang sandali ng kasiyahan. Subalit, hindi nagtagal, bumagsak din siya sa sahig, dala ang pagod at kabigatan ng pinagsamantalahan ng matinding laban. Makikita silang dalawa na nakahandusay sa sahig, habang ang natitirang puwersa ng kanilang laban ay malinaw na lumalabas sa bawat bitak at butas ng sahig. At biglang nabasag ang sahig sa paligid kung saan nakahandusay ang dalawa, na para bang hindi matibay sa tindi ng puwersa at enerhiyang inilabas nila. Bawat bitak at pagguho ng sahig ay nagpakita ng labis na lakas at tensyon, na ang dating matatag na ibabaw ay ngayon nagiging saksi sa hindi pangkaraniwang kapangyarihan ng kanilang laban. Napasabi ang manunood, habang may luha sa gilid ng kanilang mga mata, ang Three Absolute Swords.
Sobrang lakas. At ang Seven Absolute Godly Sword ay kamangha-mangha rin. Napahawak sa dibdib ang isa na sinabi rin na grabe. Ramdam kong kumukulo ang damdamin ko sa loob ng puso ko. Napatakip naman ng pamaypay si Moyang na napahinga ng malalim na sinabi niya na Changhun. Minsan talaga ikaw ay tunay na. Hindi na niya ito itinuloy. Napapunas naman ang mga babaeng ito ng luha na napasabi pa na Young Master Moyong. Dagdag pa ng isa na umiiyak ba ako dahil ang Seven Absolute Godly Sword ay sobrang kamangha-mangha, o dahil sobrang sakit ng puso ko sa tindi ng kanyang pagbagsak. Ramdam ko ang halo ng paghanga at sakit, na halos hindi ko maitago ang emosyon habang nanunood sa ganitong makapangyarihang laban. Halos mahimatay naman ang isa na agad na inalalayan na sinabi na Diyos ko. Hindi ka pwedeng himatayin ngayon. Kahit isang saglit lang, huwag mong palalampasin ang pagkakataong ito na ukitin sa puso mo ang kanyang nakakabighaning anyo. Ito ang sandaling kailangang manatili sa iyong alaala, ang tagpong magpapainit ng dugo at magpapatibok ng puso ng bawat mandirigma. Kinilabutan si Ryo sa mga ito na napasabi na ano bang kalokohan niyang mga reaksyon nila. Ako lang ba talaga ang kinikilabutan ngayon? Habang ang iba ay umiiyak at humahanga, ako naman ay hindi mapigil ang manginig sa kakaibang tensyong bumabalot sa paligid. Napasabi naman si Junho na wow, pero sobrang astig talaga nila. Dagdag pa ni Hyorong na napatingin kay Tito Jang na oo. Tunay silang kahanga-hanga, hindi ka ba sang-ayon, Jang Hang? Napalagay ng kamao sa bibig si Tito Jang na tumugon na hindi ako sigurado. Masyado pang maaga para magsabi ng kahit ano, dahil mayroon pa tayong ibang dapat alalahanin. Sinabi naman ni Ryo na tama ka. Kaya nanalo ba si Wee, o natalo? Sabi ng Three Absolute Swords na siya ay natalo, pero hindi ba unang nahimatay si Wee? Dapat ay tumayo siya nang mawala ng malay, bilang ang malinis na maniac, kaya bakit siya humiga sa maruming sahig ng ganun lang? Sinabi naman ni Tito Jiang sa kanya na gayunpaman, ang mga pahayag ng magkabilang panig ay may bisa. Kung manalo si Merong Wee, talagang mamamangha ako. Ah, heto na ang referee. Na makikita ito mula sa makapal na usok hawak ang dilaw na banderitas. At pagkatapos itinaas nito ang banderitas na sinigaw na ang nagwagi sa Sword Saint Battle ay ang Seven Absolute Godly Sword, Moyong Wee. May kakaibang mga ngiti sila nang marinig ito na napasabi si Junho na hindi makapaniwala na wow. Gaya ng inaasahan, dagdag pa ni Hyorong na ang kaibigan kong si Wee, nagawa niya. Sinabi pa ni Tito Jiang na may kakaibang tuwa at ngisi sa mukha na tama, si Wee nga ay nagawa nito. Sa ganitong takbo, malamang ay ngumit lang si Ryo. At pagkatapos malakas na naghiyawan ang mga manunood na napatikom ng kamao si Tito Jiang na napal-iyad ng ulong sumigaw. Na napahawak naman sa baba si Ryo, na sinabi niya na kahit papaano, ang saya na kumita ng pera.
At pagkatapos ay napunta na sila sa kwarto nila na sinabi ni Ryo na nakahawak sa baba na medyo nakakadismaya na nagtapos sa ganitong paraan. Gumawa pa nga ako ng bagong martial art para sa'yo para lang sa huling laban natin. Nagulat si Moyong Wee na napasabi na isang bagong martial art? Ang mga martial arts ay hindi basta-basta na imbento, alam mo ba yon? Pumikit siya na sinabi pa na hindi. Kalimutan mo na, siguro pagod pa rin ako, kaya naisip kong sobra ang reaksyon ko sa mga biro mo. Napasabi naman si Ryo na napahawak sa baba na anong biro, pero astig talaga yung martial art na tinatawag na Big Stinking Fit Star, ah. Bumaling ng ulo si Moyong Wee na sinabi niya na kahit marinig ko lang yung pangalan, parang ayoko na ring pakinggan pa. Kung ayos lang, ayoko munang makipag-usap ngayon. Sinabi pa ni Ryo na pilit na hindi tumiting sa kanya na hindi pa nga ganoon katagal mula nang magpanggap kang astig habang iniuuwi sa stretcher, tapos bigla ka na lang napagod. Malungkot ka ba dahil nagpasya kang sumuko sa final, o nakahanap ka na naman ng iba pang sakit na hindi magagamot bukod sa mysophobia habang nagpapagamot? At pagkatapos ay tahimik niya itong pinagmamasdan. Nanlaki ang mga mata ni Wee nang mapansin niya na may kinukuha si Ryo sa bandang ibaba. Agad itong napalingon na may pagtataka na sinabi na ano yan? Hawak ni Ryo ang sapatos na madumi at may amo na sinabi niya na hindi mo ba napapansin? Ito ay isa sa mga sapatos kong hindi ko pa nahuhugasan ngayong buwan. May ugali itong lumapat sa mukha ng sinumang masyadong maarte. Namutla naman si Moyong Wee nang makita niya ito. At pagkatapos makikita ang silid na ito na may nagsasalita na ah, kaya ang sinasabi mo. Dagdag pa ni Tito Jiang na may kinakain na ugat na naiilang ba siyang tanggapin ang desisyon na nanalo siya kahit nawalan siya ng malay? Sumagot si Ryo sa kanya na tama. Alam niyang magalang na igalang ang desisyon ng mga hukom, pero iniisip niyang tama pa ring tutulan ito kahit huli na. Gusto niyang maging kumpiyansa sa harap ng kanyang lolo. Hindi na rin mababawi ang desisyon kahit umapila siya, di ba? Tumugon si Tito Jiang sa kanya na syempre hindi. Kung isa sa alang-alang pa ang palabas ng paligsahan, wala rin namang saysay kung babaguhin pa ang desisyon. Sa kahit anong paraan, wala ka namang dapat ipag-alala, kaya matulog ka na ngayon. Sinabi ni Ryo sa kanya na sa totoo lang, hindi ko naman talaga kailangang umalis. Kahit medyo kainahinala at nakakatamad itong kwarto, may ekstrang kama naman. Magkano ba ang ginastos mo para lang makakain ng ganitong pagkain? Muli na naman siyang kumuha ng ugat na sinabi niya na at ito ba talaga ay mga bellflower? Kung pagbabasehan ang napakagandang lasa nito, mas mukha itong tuyong ginseng, magkano ba ang kailangan mong gastusin para lang makakain ng ganito? Pinigilan siya ni Tito Jiang sa pagkuha na sinabi niya na ahem. Saan naman makakakuha ng ganong kalaking pera ang isang ordinaryong 25 taong gulang na freshman na katulad ko?
Bellflower lang yan na medyo mahal at may lasang ginseng. Pero mahalaga sa akin ang mga bellflower na to, kaya tigilan mo na ang pagkain at matulog ka na. Dagdag pa niya sa kanyang isip na ang buwisit na batang to, bigla na lang sumulpot. Hindi ko tuloy na itago yung mga mamahaling suplemento ko dahil nagmamadali ako. Magkano pa naman ang ginastos ko sa mga ginseng na yun? At naiinis pa niyang sinabi na mukhang pinaalis ka na naman sa kwarto. Wala akong pakialam, kaya pumunta ka sa kwarto ni Hyo Ryong sa tabi at papuntahin mo rito si Junho. Istorbo ka lang sa mahimbing kong tulog. Sinabi pa niya sa isip na oo, mas mabuti na talaga si Junho na kalmado kaysa sa pabigla-biglang batang to. Mabilis na kinuha ni Ryo ang mga ginseng na sinabi pa niya na ikinagulat ni Tito Jiang na dahil nakapatay na ang ilaw nila. Marahil ay nakatulog na sila, bukod pa rito, wala naman akong intensyong istorbohin ang iyong pahinga. Kinain ni Ryo ang lahat ng kinuha niya at sinabi na ipapakita ko sa iyo ang tunay na diwa ng pagiging kalmado, kaya pakiusap, matulog ka na, mister. Nakatingin sa kanya si Tito Jiang na sinabi niya sa isip na medyo nakakaalarma na nandito siya. Kahit mababa lang ang panganib sa seguridad sa tabi ng kama niya, at mahirap pa siyang matagpuan. At pagkatapos sinabi ni Tito Jiang na para hindi maalay kabukan, huwag mong galawin kahit ano, humiga ka na lang ng tahimik at matulog. Nakakainis na to, kaya tigilan mo na ang palaging pinapalayas ka. Ano bang ginawa mo sa kanya ngayong araw? Umupo siya sa kama na sinabi ni Ryo na hindi naman ako pinalayas. Sinubukan ko lang maging maunawain sa kanya. Nadulas lang ako at may nahulog kay Merongwi habang nagsasalita siya tungkol sa pag-aapila, tapos bigla niyang sinabi na gusto niya munang mapag-isa. Pagkalagay niya ng kamay sa kama, biglang napasabi siya na ha? Kinatok niya ito na napasabi na aha? Napasabi si Tito Jiang sa kanya na bakit? Bakit bigla ka nalang kumakatok sa kama imbes na matulog? Dagdag pa niya sa isip na ang weird. Wala namang kahit ano sa ilalim ng kama na yun, kaya hindi naman siya dapat may maramdaman na kakaiba. Bakit bigla na lang siyang kumakatok sa kama? At pagkatapos kinatok niya rin ang pader na sinabi niya na oh, nandito ba? Tulad ng inaasahan, may kakaiba talagang bagay sa kwartong ito. Namuti naman ang mata ni Tito Jiang na napasabi sa kanyang isip na teka, paano niya biglang nalaman yun? Inilapat ni Ryo ang kanyang palad na sinabi pa na heto, nandito mismo. Na biglang may tumunog, na ikinabahala ni Tito Jiang na nakatingin sa kanya. At pagkatapos isang pintuan ang bumukas na napasabi si Tito Jiang sa isip na hindi ito maaari. At lumipat ang eksena sa bahay ng kanyang master. Nakapikit na sinabi nitong naiinis na kailangan nating sulitin ito, kaya tara na. Ngumiting tumugon nito na oo. Gagawin ko ang lahat para mapagsilbihan ka. Maaraw ngayon, kaya perpektong araw ito para maglakbay. At dito na po nagtatapos ang ika-138 kabanata.
Ika-139 na kabanata. Sa pagpapatuloy, natulala si Ryo nang makita niya ang nasa loob nito. Nakita niya ang mga iba't ibang sandata at pulang sapatos sa loob nito. At mga gintong pera at pilak na napasabi siya na nako. Dagdag pa niya na wow, ano to lahat? Napatingin siya kay Tito Jiang na sinabi niya na ang galing naman. Bakit nandito ang mga bagay na to sa kwarto mo, mister? Kunyaring nagulat si Tito Jiang na napasabi na ano tong lahat ng to? Sino ang mag-aakalang may mga ganitong bagay sa kwarto ko? Napatakle si Ryo na sinabi niya na kwarto mo to pero hindi mo alam? Paano mo nagawang hindi mapansin? Ang bagal mo rin pala, mister. Sinabi naman ni Tito Jiang sa kanya na ha? Paano ko naman malalaman kung nakatago pala sa lugar na yun? Ikaw nga ang kakaiba dahil natuklasan mo pa yun. Naiinis naman si Tito Jiang sa kanyang isip na sinabi na patayin ko ba siya? Grabe, masyadong mahirap naman yun. Bakit kailangang mahanap yun ng batang to? Sinabi pa sa kanya ni Ryo na bakit bigla mong ibinaba ang boses? Sige na nga, habang nandito tayo, tutulungan kitang silipin ang buong kwarto para sa'yo, mister. Bigla siyang hinawakan ni Tito Jiang sa balikat na sinabi sa kanya na hindi. Pagdating sa mga ganitong bagay, kailangan nating lapitan ng maingat. Kaya nga ibinababa ko ang boses. Dagdag pa niya na isipin mo naman. May naglakas loob na itago ang mga yun sa dormitoryo. Baka may malalaking pakana at lihim sa likod nito. Kapag may nangyaring mali, baka mapatay pa tayo. Masayang sinabi ni Ryo na hindi pwedeng ganun. Ikaw ang dapat mag-isip ng mabuti. Sino pa bang may kakayahang gumawa niyan kung hindi ikaw? Napasabi si Tito Jiang na ako? Kaka-assign ko lang dito, kaya paano ko naman magagawa yon? Hindi ko alam kung sino ang gumawa niyan. Itinuro ni Ryo ang gilid na sinabi sa kanya na tingnan mo yan. Kung hindi ikaw, malamang yung gumamit ng kwartong to dati. Mukhang nakalimutan niya at ginawa pang napakadaling mahanap para sa atin. Dagdag pa niya na may naiinis na hindi makapaniwalang mukha si Tito Jiang na sigurado akong medyo tanga ang lalaking yun. Tara, sisiyasatin natin ng mabuti ang kwarto at agawin natin lahat. Baka may iba pa. Napasabi naman si Tito Jiang sa kanya na pinahinto siya na oo. May punto ka, pero kwarto ko to, kaya paminsan-minsan ko lang ito tinitingnan. At hindi mo na kailangan mag-alala. Sumagot sa kanya si Ryo na itinuro ang kanyang sariling sinabi na ako naman ang nakahanap niyan. Huwag mong sabihin, plano mong angkinin ang lahat para sa sarili mo? At pagkatapos ay nagkatinginan silang dalawa ng tahimik. At biglang tumawa ng malakas si Tito Jiang. At pagkatapos ngumisi ito ng kakaiba na sinabi sa kanya na tingnan mo, ako ang may-ari ng kwartong to. Kahit wala ka, matatagpuan ko rin naman yan balang araw. Pero dahil nahanap natin to salamat sa iyo, magiging mabait ako. Hatiin natin ng pantay, 50-50. Dagdag pa niyang pinagpapawisan na at masasabi ko sa'yo gamit ang kutob ko.
Kahit mag-ikot pa tayo para maghanap, malamang ang pinakamarami nating makikita ay mga bagay lang na may malaking halaga. Dagdag pa niya sa isip na seryoso ako, kaya umusad ka na. Kung hindi, wasakin kita. Isasara kita, mamamatay ka at ako ang mabubuhay, batang to. Napaisip si Ryo na sinabi niya na sige, aaminin ko, medyo kapanipaniwala ka naman ngayon. Tara, gawin na natin yan. Pero, itinaas niya ang kanyang kamay na masayang sinabi na hindi naman pareho ang mga bagay, kaya medyo malabo ang 50-50. Para sa mga item na mahirap hatiin, bakit hindi na lang tayo maglaro ng bato, papel, gunting para magdesisyon? Malakas na tumawa si Tito Jiang na sinabi niya na sige, tatanggapin ko yan. Makikita ang kakaibang mukha niya na pinagpapawisang sinabi na alam mo ba to? Siguradong matatalo ka, at pagkatapos makikita ang gusali ng paaralan sa labas. At sumapit na ang umaga. Lumabas si Ryo sa bintana na sinabi niya na mas magaling ka pala kaysa sa inaakala ko, mister. Madalas akong bibisita para makipaglaro, kita na lang tayo. At makikita ang mga nakuha ni Tito Jiang na nasa sahig. Nakatingin lang siya sa kanya habang papaalis na nadali siya ni Ryo dahil ang mga gamit na yon ay sa kanya lahat. Dahil sa ayaw niyang mahalata siya na isang espiya. At pagkatapos makikita ang silid na ito, si Moyong Wee ay tumayo sa pagkahiga na nakatingin lang, at pumikit siya na naalala ang nangyari habang nabitawan ni Ryo ang kanyang maduming sapatos na sinabi ni Ryo na tulad ng inaasahan. Mas mabuti talagang tutulan ang desisyon ng hukom tungkol sa laban ng Sword Saint. Agad na hinawi niya ito na nadumihan ang manggas niya. Nakatingin sa sapatos na tila nandididiring sinabi na ano ba tong ginagawa mo? Sumagot sa kanya si Ryo na naku, nadulas ang kamay ko. Karaniwan, nanghihina ang mga kamay ko kapag nakakarinig ako ng kalokohan. Balik sa kanya na tinusok ang braso ng daliri na sinabing nakapikit sa isip na dapat talaga nagpahinga ako ng maayos dahil sa mga internal na sugat ko sa laban. Kailangan talagang itapon ang mga nakakasuklam na kontaminanteng yun. Dagdag pa niya na makikita ang lalaking ito sa kanyang isip na ganap na pahinga. Pag-iisipin, yung doktor na nagsabi niyan. Na sinabi sa kanya ng doktor na oh, gising ka na pala. Huwag kang gagalaw at manatili ka lang sa kama. Kailangan mong magpahinga ng lubos dahil may sugat ka sa balikat at mga internal na pinsala. Dagdag pa nito sa kanya na makakasiguro ka na ngayon, dahil ikaw ang nagwagi sa laban ng Sword Saint. Binabati kita. Tumugon sa kanya si Wina, ikaw ba? Ang tinutukoy mo ay ako? At paano ako nanalo? Tumawa ito na sinabi sa kanya na hindi ko eksakto alam, pero kung nagtapos ng tabla ang laban. Dahil nakipaglaban ka pa habang may sugat sa balikat, hindi ka ba dapat mas mataas ang evaluation bilang bagong opisyal? Bukod pa rito, maganda ring makita na ang tagapagmana ng Sword Saint ang nanalo sa Sword Saint Battle. At balik sa kanya na nakaupong nakakrus ang mga hita na may lungkot sa mukha.
Biglang nagulat siya ng isang boses ang nagsalita na ano ba yan? Bakit ang lungkot pa rin ang mukha mo? Dagdag pa ni Ryo habang may dalang malaking supot ng tela at isang box na napanalunan niya kay Tito Jiang na ngayon, bakit hindi mo nalang kunin to? Napatanong naman si Moyong Wee na ano yan? Sinabi sa kanya ni Ryo na bagay lang to na nakuha ko habang naglalakad. Dagdag pa niya na kumikinang ang kahon na well. Nakalikom ako ng iba't ibang bihirang panlinis, gaya ng pulbos na natutunaw at nakakaalis ng kahit ano kapag hinalo sa tubig. At likido na nakakaalis ng mantsa ng dugo. Pwede mo na lang palitan ng salamat ng summary notes para sa midterm exam. Dagdag pa niya na makikita ang mukha niya na hindi tulad ng iba na hinihila-hila lang ang paa, medyo abala ako sa paghahanda para sa final match, alam mo. Natahimik lang na hiningi ito ni Moyongwi. At lumipat ang eksena sa bahay ng kanyang master. Naiinis nitong sinabi na kailangan nating sulitin ito, kaya tara na. Masayang tumugon nito na oo, gagawin namin ang lahat para mapagsilbihan ka. Maaraw ngayon, kaya perpektong araw ito para maglakbay. Sinabi pa nito habang makikita ang dalawang matandang tao na gaya ng sabi ko, mula ngayon, magbibigay kami ng marangyang kariton depende sa kalagayan ng pupuntahang lugar. Ayon sa espesyal na probisyon, gagawin namin ang lahat para maging kasiya siya ang iyong biyahe, kasama na ang merienda, inuming nakalalasing, kasama sa paglalakbay, at suporta sa impormasyon para sa mga laro. Dagdag pa niya na syempre, limitado ang saklaw ng biyahe sa loob ng rehiyon ng Sichuan. Pero gagawin namin ang lahat para piliin ang pinakamagagandang atraksyon upang hindi ka magkukulang sa komportableng tanawin, maayos na tuluyan, at magagandang alaala. Sinabi pa nito na gusto ko sanang personal kitang pagsilbihan, pero dahil hindi maganda ang aking mga tuhod. Inihanda ko ito bilang pagpapahayag ng taos-pusong paghingi ng paumanhin. Naway maging maganda ang iyong biyahe. Na sinabi ng master ni Ryu na seryoso. Kalimutan mo na yang mga walang silbing gamit ko. Aalis na ako, kaya kumuha ka na lang ng alak para sa akin. Bantayan mo ang bahay laban sa mga magnanakaw. Umalis na ang karwahe na sinabi pa nitong yumuko na naway maging ligtas ang iyong biyahe. Itinaas ang ulo nito na may nakasalubong na mga kilay na nakatingin. At naiisip niya ito na sinabi na imbestigahan ng mabuti ang tirahan agad pagkatapos umalis ang taong kasangkot, iulat ang lahat ng mahahanap mo tungkol sa pangalang Yonbi. O anumang bakas ng babae o kung nasaan siya, at ang kasaysayan ng sekta. At pagkatapos ay pumasok ito sa bahay ng kanyang master. Sumapit na ang gabi, at agad na sumapit ang umaga. Mula sa arena, sinisigaw ng announcer na ang matagal nang inaabangang final match ng Three Saints Martial Tournament, ang Three Saints Grand Battle, ay magsisimula na. Mula sa bawat Small Saint Battle, pipiliin ang mga sumusunod: Small Sword Saint, Small Sword Empress, Small Blade Saint, Small Divine Saint. Ngunit sa pag-withdraw ng Small Sword Saint at tabla ng Sword Empress Battle, Ito ang final match para tukuyin ang pinakamahusay na tagapagmana ng taon. Dagdag pang sinigaw ng announcer na makikita ang pinakain nila ng pill na ang opisyal na nakapasok sa final rounds, Small Blade Saints Bright Saber, Yuib Song. At ang bagong pinag-uusapan sa akademya, Small Divine Saint. Na makikita ang paa ni Ryu ay umuusok ng dumi. Makikita ang butas na sapatos na suot ni Ryu na sinigaw pa ng announcer na siya ay ang Lucky Zither Striker. Biryu yun. At dito na po nagtatapos ang ika-139 na kabanata.